Hmm.
Oh. Oh, mangrove.
Ito ang entrance. Guinayangan
Mm.
Mangrove Eco Park.
Sampu.
Ah, pag ano pala, pag yung taga Guinayangan, sampo. Pag senior, lima. Pag nasa ibang pag nasa ibang muni- municipality, twenty at saka sampo.
<laughs> Papa, may ganun oh. Wow. Gusto ko yun. Lifeguard.
Sige, pasok na kami. Maya na kami magbayad. <laughs> Kasi walang bantay.
Baka naglilinis dyan.
Dito na po ang mangrove.
Natatakot ka ako dito.
May daanan dito.
Sa gitna.
Tourist attraction ng Guinayangan, Quezon.
Sabi po. Wala alimango pa?
Sabi po.
Wala alimango?
May mga C C T V pala oh. Baka tayo mamaya hindi na makalabas. Pumasok tayo walang entrance. <laughs>
Magbabayad naman. Paglabas.
Yan, punta kayo dito. Guinayangan, Quezon lang po ito. Nasa Guinayangan lang. Guinayangan lang ang meron. Char. <laughs>
Hi!
Ay, tingnan mo kamo, may binutas na doon oh. Oh, kalsada na yata yan dyan.
Wala alimango?
Sa baba, may alimango yan dyan.
Sino ba?
Sigurado yan dyan.
Ba't ba ganyan yan?
Hmm. Dito na tayo sa tabing dagat. Ayan. Puro siya mangrove. Kaya mangrove park. Kasi puro mangrove. Ayan.
Tapos nahulog yung cellphone mo doon, no?
Oo nga, hindi ito nakita ni Bernard. Ba't hindi, hindi niya dinala pala si Bernard dito, no? Ayan ang sunrise.
Mm-mm.
So, ayan guys. Ganda dito sa umaga. Nakikita yung araw.
Ba't wala pang tao?
Kami lang ang tao. Wala pa kasi.
Mm.
Eh, may nangunguha ng crab oh.
Mm.
Ay, crab.
Ayun, grabe, ang ganda ng araw.
Pamay na lang yung isda oh.
May isda din eh, no?
Sa mababaw lang.
Ay!
Kuya, wala ka pang huli?
Wala pa ang alimango.
Wala pa?
Wala pa daw sis. Sayang pag meron. Tignan natin. Tingnan mo naman to, sira naman pala to.
Papa, saan yun?
Pag itong
Sira ang alin?
Saan yun?
aking ano.
Saan yun?
Hmm?
Ay, oo, meron na rin doon.
May abang.
Ay, oo.
Yan, Bi, oh.
Aabangan na doon.
Kaya pala may daan doon.
Gagawing park na talaga.
Ha? Alin?
Mayroon doon ay.
Oo, gagawin. Maganda yan, paikot na. Dapat,
Marami na dito kamong ano, oh, yung tawag dyan, yung kami parang kay Maria Lasin.
Subong.
ah, ano,
Subong, ha?
baklad, yung ano.
Ha? Bungsod.
Oo, bonsai.
Bungsod. Ah, ayun pala, nakaabang na yung kadugtong.
Hala! Ang dami isda pa, oh!
Ganyan siya. Oh. Oh, ang dami ng isda.
Sabi po, yan yung patlay.
Oh.
Sabi po.
Hindi naman kinakain.
Daming isda. Oh. Ayun, may mga isdang malaki, oh.
Kaya,
So, ayan ang
So, yun yung karagatan. Doon kami nagpunta dati.
saan?
Ayun, malayong malayo.
Tanaw ba to doon pa?
Hmm. Ayun, oh. Puro mangrove yan mga guys. Ayan, oh. Mga ka-viewers, tapos ayan.
Nora's Love, Nora.
Ganda. Pasyal kayo dito. Samahan ko kayo. <laughs>
Ka pa.
Tour guide ako pag gusto niyo.
Ay, nalaway doon na.
Oh.
May laro.
Oo, isda yan, sabi ko. Mahaba na ata ito. Nasa, ayan yung bubong.
Oo.
Ayan, oh, may pwede nang bumaba dyan pag tampisaw.
Ay, hindi. May laro kasi doon. O, yung banana boat.
May solar na be. Maliwanag dito pag gabi.
Mm.
Ah, walang tao.
Pag gabi pupunta din tayo dito. Ay, malaki na solar na nilagay, oh.
Oo, may panel board. Oh. Hello. Ayan ang mga upuan.
So, Ang ganda.
Tingnan mo talaga oh, ang mga tao, ang basura. Shout out yan sa naglagay niyan.
Papa, ayun oh.
Ay, hindi pala nakakonect yan.
Oo.
Alin?
Ah, lalakad ka. Hindi, ma di ba may nakalagay doon na signboard?
May bangka. Siguro may bayad dyan.
Dapat dito yan nilagay.
Ah.
May bayad dyan pag ganyan.
Ah. Oh, may bayad nga, two hundred.
Saan?
Oo.
Nakalagay?
Oo, naka-sign.
Saan?
Doon, yung katabi ng entrance.
Ay, yung bangka.
Oo.
Bangka.
Ayun o, yung bangka na yun. Isa lang.
Ayan.
Isa lang. Mag-aagawan sila.
Sayang.
Mahaba rin siya yan mula doon. Tapos pag naulan, nainit, pwede dito magsilong. May mga upuan ganyan.
One percent daw yun.
Mm.
Oo, gumulong ang Oo, pwede ka magtampisaw.
Tapos dito, siguro dudugtungan din to.
Ay,
Yung katulad mo. Huwag mo ituro. Magsabi ka.
Mm. So ayan oh, mahaba pa to. Baka dugtungan pa ito ay. Tapos may ganyan. Dito, putol siya. Kasi siguro dudugtungan pa ito. Ayan oh. Ayan, nakaabang lang siya. So, ganun ka sa kahaba. Mahaba siya. Tapos diyan may nakaabang na rin. Hmm. Ayan. Pas pasyal kayo dito, mga ka-viewers. Ayan. Sa mga hindi pa nakapunta, oh, panoorin niyo itong video na to para po ay maaliw-aliw kayo. Malalaman niyo kung ano ang meron dito sa Guinayangan, Quezon Province. Ayan. So, kung gustong sumakay ng bangka-bangkaan, may bangka dyan. Hindi ko alam ang proseso eh. Kung paano. <laughs> Pasensya na.
maganda
Ano oras na ba, Cha?
Ewan ko, ako nila.
So dito, kung gusto mo magpainit-init sa umaga, upo ka lang dito.
Ayun ma, sa tabi ni Papa, walang huli.
Ito na. Nilulubot na pa yung mga haligi.
May mga talaban na nga eh. So yun guys, pasyal kayo dito ha.
Hindi pa kaya yan umahon.
Ayan mga ka-viewers, oh, ang ganda sa Guinayangan, Quezon. May ganito siya oh. Yan, pasyal-pasyal kayo dito. Mahaba to. Tulay sa dagat.
May kuryente talaga. Ano, pas pinasadya talaga yung C C T V nila, Beo. Matibay. Nakabalot ng P V C ang ano. Ha?
Hmm.
Sabi.
Basa siya. No, parang may umahon na.
Siguro may umahon kanina.
Hmm, ayun oh. Basa na eh.
Ay, hindi. May pumunta.
Oh, high tide.
May pumunta yan. Binasa ang paa.
O, nag-high tide kanina. Hindi naman ganun.
Ayun ano.
Hindi yan. May
Abot yan.
Yan.
ano isda? May hindi mo kinunan.
May mga isda.
Kunan mo yung maraming isda. Dali, nagkakawan sila, oh. May bayad pala yung...
Guys, ang daming isda.
Ay, nila, nilagay yan doon. Hindi pwede dito kasi sasakyan nila yan.
Oo. Masakay tayo.
Kailangan ba, bayad muna bago sakay.
Sakay tayo, ma.
Ano po? Parang po, sumakay ka na rin sa bangka.
Pag hindi ka maano dyan, tataob ka dyan. Walang ano yan ay. Wala siyang kati. Ano tawag doon?
Yan na nga yun eh. Cottage, ano. Ay, diyan, oo. Plastic lang yan eh.
Hindi, sa asagwa, dapat pantayan.
Pag hindi ka nag...
Dalawang tao.
Pag hindi ka nag-balance dyan, hulog ka, taob ka.
Naglalaro ang mga isda.
Tara na. Sa gabi dito ang maganda, be. Kasi may ilaw na. Kaya ano, be, pupunta ulit tayo dito pagdating ni ate. Saka nila mama.
Hmm. Tara na.
Tara, mainit na mamaya.
Aso.
Ayan, oh, may ang dami dyan.
Ano, baby?
Sabi ko, narito ka pa. Sabi ko,
Yun o, isang, ano, ma, may isang barangay.
daming isda, be. Sabi ko,
Isang barangay, maliliit.
Gusto mo, di ba? Hindi ka magdadala ng ano, panaw. Baka nga hindi ka pa nagtanaw.
Hindi
Baka magluto ng ano doon. Talaga.
Mahaba din, oh.
Oo.
Oh, nandun si Kuya.
Kakangha.
Ano?
Walang nahuhuli si kuya na ano, be, alimango.
Yan dapat
Hindi naman yata alimango hinahanap noon. Mga kabibi lang.
Pabibi?
Mm-hmm.
wala dito isda.
Hindi naghuli eh.
Baka pang ulam niya lang din.
Nakakatakot na nga dito. Parang yung kalamar na dati. Nakakabaon dyan ng alimango.
Madaming alimango dyan.
Oh, may butas na ako.
Pasyal nga ako.
Baba kaya doon. Tingnan ko siya.
Hanggang tuhod ako ng ano yan, ng putik. Hindi na ako nakaalis dyan.
Ano, naglakad na ako.
Dala ka ng mangrove.
Ano ba parang ka natutumba?
Bubuhay ba yan doon sa bahay? Di yan mangrove.
Hindi.
Sa dagat lang na alat.
Dagat lang yan.
Yan yung kay Lolo na ano. Sa harap ng bahay nila.
Abi, humingi ka na ng tubig agat. Kaya nga din sila.
Yung ano dapat na, dapat nasa sako.
Lolo!
Ang haba.
Ah, sige, dyan ka na. Ano, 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 ano,
Guys, uwi na kami. Nakapamasyal na.
Oo.
Mm. Uwian na.
Uy, magbayad na kayo. Iwan nyo na lang doon.
Yan.
Magabi naman tayo, di ba?
Oo, bakit? Nakalim pa. Hindi sa bukana. Dito kung ano.
Siyempre, ang magbabayad dyan yung ano.
Ganda ng araw. Pero mamaya, mainit na. Mm, guys, bye-bye. Thanks for watching, guys. Bye-bye po.
Ma.